Aries, ngayong araw may senyales ang iyong gabay, pwedeng may dumating na makakausap na tao na masigla kausap, na dati mo nang ka-transaction pagnegosyo ang ilalapit ay okay, dapat mong mapagbigyan ng oras. Kung nais mong magkasama kayo ay pwede naman ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag ka muna pumunta sa malayong lugar, na deal kahit alam mong okay dahil gastos ngayong araw walang pwede na mapagkasunduan, mas mainam pa na unahin ang kahilingan ng minamahal ayon sa iyong gabay. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyo ay mansanas na prutas walang balat pag kinain at pineapple juice magbibigay para gumanda ang ugat sa iyong puso, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ay may senyales na problema, dapat kang maging masinop sa mga importante na iyong nalalaman, at huwag ka magpapataan sa ginagawa at huwag magbibigay ng pagpayo sa kanila, nang makatapos ka ng maayos sa buong araw sa trabaho, at nang walang makuhang problema. Sa pagmamahalan, ay maging maunawain lang at huwag balat sibuyas na madaling magdaramdam para walang mawala na good vibes ng swerte sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 39 at number 22 at number 10. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas kang enerhiya, na pag ang kakausapin ay okay siya na matanong nakausap, madami kayong mabubuo na bagong idea sa inyong meeting, pero pag may aura ka na naiinis ay lumayo ka na kagad dahil magsasalubong ang inyong katalinuhan, wala kayong mabubuong resulta ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay malakas ding karisma para sa pamilya para magbigay ng advice o mga plano sa buhay para makagawa ng bagong idea, pa rin ang ikakaunlad ng bawat pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro ay pwedeng silang tumuloy sa mga kausap basta sabihan na huwag gagawa ng kalungkutan sa isipan, para ang good vibes nila ngayong araw na buenas ay hindi mawala. Sa trabaho, ang pahiwatig ay magiging maayos ang buong araw sa mga ginagawa, ang iwasan ay mga kasama sa trabaho. Iba kung magsalita kung tungkol sa pagmamahalan magbibigay lang sa iyo ng problema, sa puso at sa pera huwag mo muna kausapin ngayong araw ang ganoong tao.
Sa pera ay pagsisinop, walang pagpapautang sa ibang tao, dahil may aura ng swerte ang mga hawak na pera ngayong araw ng pag-asenso na pag nagamit sa pagkakaperahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 16, number 42 at number 20. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may okay ka namang araw para gawin ang iyong ninanais dahil mahusay ang karisma ng pananalita at mga pamamaraan para makagawa ng pagkita ng pera, at okay din ang aura sa pananalita para sa pamilya. Kung may maliit na suliranin, ay pwede kang makagawa na magkasundo ang mga nasa pamilya. Ang dapat mo lang iwasan ang maging masyadong maawain, para makaiwas ka naman sa gastos ayon sa iyong gabay sa ibang tao. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay may masayang araw para makagawa ng maayos na gagawin, hangga't nasa isipan na aasenso ka sa trabaho ay lalo kang sisipag at pag-asenso para sa iyo ang ganoon. Sa pera unahin mo lang mabigyan ang minamahal, nang lalong sumigla ang pag-iibigan, at may grasya na laging magkakaunawaan sa mga plano sa buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 10 at number 34. Cancer, ngayong araw ay okay naman ang aura mo, pwedeng kang gumawa ng transaction, bawal lang ang pumirma at bawal din maawa kagad nang makaiwas ka sa magbibigay sa iyo ng suliranin sa hinaharap, at pag may nasabi ka sa minamahal ay gawin mo para mas sisigla ang pamumuhay ayon sa iyong gabay. Ang maging maunawain ka sa mga kapatid at sa magulang ang dapat sa iyo para mas mapaganda mo ang iyong mga swerte na magagawa kahit kasama mo sila, at ang iiwasan mo lang ay magbigay ng pera sa mga uncle at auntie dahil pag nabigyan mo ngayong araw, ay hihilahin ka sa maling pagkakagastusan. Sa ibang plano para sa pangarap ng pamumuhay ay huwag mong susukuan, may dadating sa iyo na good vibes ng swerte hangga't tinutuloy mo.
Sa trabaho, ay iwasan mo lang malate ngayong araw dahil doon ka mauumpisahan ng mahirap na gawain. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 21, number 32 at number 14.
Leo. Maging maingat sa maipapakitang ugali sa mga kausap kahit nasisiyahan ka sa nadidinig, ay relax ka lang para ang kagustuhan nilang mapabilib ka ay mahihirapan sila, dahil may senyales na gusto lang makuha ang iyong tiwala ng mas masigurado mo ang kanilang gustong mangyari, at ang iiwasan mo ngayong araw ay madaling maawa sa hihingi ng tulong, dahil kukuha lang sa iyong pera na wala naman na maibibigay sa iyo ng swerte, sa pagtulong na gagawin ayon sa iyong gabay.
Sa iyong tahanan ay bawal sa inyo munang tumanggap ng bisita, dahil pangit ang kanilang aura, mga naiinggit at pagbagal ng swerte ang madadala sa tahanan, sa buhay na masaya, at sa pera ay minamahal lang ang pwedeng mabigyan ng laging ipon ang grasya ng positive energy ng swerte sa tahanan. Sa kalusugan ay bawal muna ang mainis, at ang pagkain ng mga masesebong ulamin, dahil magdadala ng malakas na mag-iipon para mapahina ang ugat sa puso ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 29, number 30 at number 18. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may padating na selebrasyon na gagawin, ay huwag ka nang maghanda ng madami dahil ang mga bisita ay pwede kang makuhanan lang ng iyong swerte sa tahanan. Mas mainam pa nga na kayo lang ng pamilya talaga ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang mabilis na maawa ng makaiwas ka sa gastos, at kung may dapat na pirmahan ay gawin mo okay ang pag-asenso ang pahiwatig. Sa tahan ay maging maingat ka lang sa pagsasalita, nang alam mo makakasakit ng damdamin ngayong araw, dahil pwede siyang malungkot ang masasabihan ng hindi mo mapapansin at mag-iipon ng takot sa kanyang isipan. Sa iyong pera ngayong araw ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, pag-unlad sa iyong pera kung sila ay lalapit lang sa iyo. Ang bawal ay magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan nang makaiwas ka sa kagipitan sa pera.
Sa trabaho, ay huwag magtiwala na sumama ngayong araw sa paglabas ng mga kasama sa trabaho, dahil baka pati sa tahanan ay magdala ng suliranin. Ang naaayon na gawin ay umiwas. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 11, number 29 at number 16. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay masaya ang enerhiya para sa pamilya. Kung may mga plano na pwedeng pagkakaperahan ay pwede ng pag-usapan, para maumpisahan na ang tamang plano na gagawin sa hinaharap, at ngayong araw kung magkakaroon ka ng deal sa dalawa ang kasarian, basta lubos mong kakilala ay okay na gawin pag nagkasundo, ay aayon sa inyo ang magagawang pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal muna gumawa na tumanggap ng bisita para walang makuhang good energy ng swerte sa pamamahay, at sa pera una ang pamilya at magulang na dapat matulungan o mabigyan ng tuloy-tuloy ang maayos na pera sa iyong tahanan ang pinapahiwatig ng gabay. Sa trabaho ay maayos na araw ang iiwasan sa hanap buhay. Ngayong araw, ang kasama sa trabaho mahilig mag-angat sa sarili, dahil pag nagkasama ay gastos sa iyo at ikakahina pa ng kalusugan ang pahiwatig, at iwasan mo lang ang alak sa gabi dahil mag-iipon ng ikakahina ng ugat ng atay. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 28 at number 40. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga makakausap, dahil may senyales baka ang nais lang ay mapadama ka sa kanila gagawin ang kanilang nakakalitong pamamaraan. Mas mainam na pag-aralan mo pa sila ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may maganda kang enerhiya na pwedeng mong magamit para kumita ng pera, lalo na sa mga maliit na deal ay maayos mong magagawa pag may dumating, ay huwag nang palalagpasin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay pag-iingat sa buong araw ang gumawa ng matahimik, ang naaayon para mawala ang senyales na suliranin sa hanap buhay at huwag basta gagawa ng pagtulong sa mga kasama sa trabaho, para na rin walang makuhang suliranin sa mga gagawin.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay magtiwala sa minamahal, nang makaiwas kayo sa biglaang suliranin, maging matahimik na lang ang mainam para ang good energy ng swerte sa pag-iibigan ay mas dumami. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 9, number 31 at number 25. Sagittarius, sa pamilya ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, sila kung may makakaisip na magplano ng bagong pagkakakitaan, pag lagi kang nakasuporta ay maganda ang maiisip na magawang resulta, pagtulong-tulong sa pag-aaral, ay talagang kikita ng maayos na pera ang pahiwatig ng gabay. Ang pahiwatig kung may gagawin na isang pakikipag-usap sa mga kamag-anak, ay ipagpaliban ng ilang araw nang makaiwas ka sa gastos ay walang resultang maganda ang pwedeng mangyari, at sa deal na magagawa ngayong araw kung meron pipirmahan ay okay para sa iyo na magagawa, dahil makakatulong sa iyong buhay ayon sa pahiwatig. Sa pera ang pahiwatig kung lalapit ang magulang at mga kapatid ngayong araw, kung may ekstrang pera ay pagbigyan ikakaunlad ng inyong pera. Sa trabaho, ngayong araw ay pwede magkaroon ng problema, dapat na manigurado sa mga ginagawa at umiwas sa kasama sa trabaho, na alam mo na mahilig magyabang problema sa pera ang magagawa na maibibigay sa iyo pag nakasama mo. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 10, number 8 at number 33. Capricorn, ngayong araw ang ugaling maunawain ang dapat na iyong magagawa, kung gusto mong makipag-deal para relax ka ay madali kayong magkakaintindihan, kahit sa pamilya ang gagawin na pakikipag-usap, at ganoon din sa ibang tao ang pahiwatig at pare-parehas kayong magiging masaya, at may good energy ka ng swerte sa mga maliit na transaction ngayong araw. Pag may dumating ay huwag mo nang pakakawalan dahil pwede kang kumita ng madalas sa deal pag maumpisahan mo na ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, kung may dapat kang matapos na gawain, ang dapat ay seryoso ka para maging maayos ang lahat, para makuha mong magtuloy-tuloy ang swerte sa hanap buhay, maging maingat ka sa dapat na magawa.
Sa iyong kalusugan, ang naaayon na prutas ay peras na walang balat at sa ulam ay ginisang kamatis, na may itlog magagawa na mapalakas ang ugat sa baga ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number 10, number 27 at number 36. Aquarius, ngayong araw ay umiwas ka muna makipag-usap sa mga kapamilya, dahil kung pera ay baka makapagsalita pa sila ng hindi naaayon, mas mainam na tapusin na kagad ang usapan ang pahiwatig, at ngayong araw ay may good vibes kang swerte sa pakikipag-deal kahit malayo, pag alam mong pwedeng kumita ay iyong puntahan, at huwag ka lang aayon sa mga kagustuhan ng kamag-anak o kaibigan ngayong araw dahil walang senyales na maayos ang magiging resulta ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang maaga makakapasok ang umpisa ng masayang araw sa mga gagawin, pag na-late ay hirap sa iyo ang buong araw sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay pwede kang mabilis na mainis sa salita ng iyong mahal, umiwas ka na lang muna para walang maging suliranin, at kontrol ng isipan ng walang maging suliranin sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 29, number 40 at number 14. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pag-iingat sa iyo, sa mga makakausap na tao na talagang sila na ata ang pinakamagaling sa pagkakakitaan, kausapin mo lang ng maayos para sa hinaharap kung may deal pa kayo ay pwede pa ang pahiwatig, at ang ibang pahiwatig kung may nagawa kang pangako sa kapatid ay mas mainam na iyong matupad, nang lalong sisigla ang inyong pamumuhay, at wala munang transaction ngayong araw, sa malayo para makaiwas sa gastos. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig kung madalaw ka ng mga magulang, ngayong araw ang madadala nila sa iyong tahanan ay positibong pag-unlad na enerhiya, gawin mo na masaya ang aura sa pakikipag-usap.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, maging relax ka sa mga dapat na gagawin, para ang mga ugat sa puso ay hindi manghina. Ang naaayon na ulamin ay ginisang ampalaya na may itlog at sa inumin ay buko juice o lemon tea ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, ang dapat lang iwasan ang kasama sa trabaho, na mahilig magbiro ng tukso ng pag-ibig, dahil sa kanya ay totoo yun, dapat na iwasan mo ngayong araw. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 16, number 34 at number 22.